So good day mga boss, welcome na naman sa ating panibagong video. So sa video natin ngayon mga boss ay ituturo ko sa inyo yung pagkabit o diagram ng paglalagay ng angel eye sa mga Honda Click mga boss.
Lakas ng tama ng liwanag mga boss.
So ito yung ating video. So makikita natin dyan yung placement o paglalagyan ng ating angel eye dyan sa headlight ng Honda Click.
So yan.
So dito mga boss, ang kailangan natin bali apat na mini relay. So ito yung back to stock natin para sa back to stock, dalawang mini relay at dalawang relay din para sa pagpapagana ng ating RGB flasher o signal light ng ating RGB. So bali apat na mini relay. Dito kailangan din natin ng halo switch para sa switching ng back to stock at bali apat na angel eye. So yan, magkakaibang sukat yan mga boss. Ilalagay natin dyan sa taas yung sukat ng mga angel eye na yan. Tapos meron tayong ilalagay na strip light o nasa sa inyo mga boss kung RGB rin yung ilalagay natin dito sa ating devil eye para dun sa kulay o background ng ating angel eye, para meron siyang background na kulay mga boss. Pati dito sa signal light ay lalagyan din natin siya ng RGB o kahit anong kulay mga boss na gusto nyong ilagay dyan sa signal light. So dito mga boss, umpisahan natin kung paano siya gagana. Dito sa socket o sa loob ng headlight mga boss, meron yan socket sa loob. Ang kailangan natin na wire dyan ay bali tatlong wire. So dito, pag tiningnan mo to sa labas ng iyong headlight mga boss, yung socket dyan sa labas, makikita natin na itim o black, solid green at green white. So yung ating black mga boss, accessories wire yan ng ating motor o ng Honda Click. Yung solid wire o solid green, yan yung pinaka-negative. At yung green white, yan yung pinaka-supply ng ating headlight mga boss. <clears throat> So dito, yung ating blue white, Ikat natin yung ating blue white mga boss. Bali ito yung represent ng blue white natin na kinat. So yan. Bali dapat magkadugtong siya. Putulin natin mga boss yung pinagputulan na galing sa socket. So dugtungan natin yan. Pagapangin natin yan dito sa relay 1. Dito sa 30 ng relay 1. So same din, pagdating dito sa green white, papagapangin natin siya o puputulin natin siya, lalagyan natin siya ng wire. Papagapangin natin siya dito sa 30 ng relay 2. So parehas na silang may supply. Positive at negative naman dito sa kabila. Yung 86 naman at 85 ng relay 1 at relay 2, pagsamahin natin yan mga boss. Lagyan natin ng wire at itap natin dito sa solid wire ng ating socket. So hindi tayo magpuputol dito, kundi magtatap lang tayo mga boss. So yan. Tatap lang tayo dyan. Tapos, para naman yung supply ng 30 ay mapunta uli dito sa original na wire niya, yung pinagputulan mga boss, papunta naman ng headlight. So maglagay tayo ng wire dito sa 87, papunta naman dun sa wire na pinagputulan natin papunta sa headlight. So ito yung magiging output natin mga boss, para ang represent niya is magkadugtong pa rin dahil yung kuryente pumunta dito sa pinagkatan natin, padiretso dito sa 30 at didiretso siya dito sa 87A. So yan, didiretso na ng headlight yan. So ganun din dito sa negative na to mga boss. So yan, mula dyan sa pinagputulan, papunta dito sa 30 at diretso naman dito sa 87A. Papunta naman dito sa pinagputulan na itong wire na to, papunta sa headlight. So yan. So dire-diretso pa rin yung kuryente papunta dun sa stock na headlight natin. So parang hindi rin siya naputol mga boss, dahil nga dito sa relay na to, tuloy-tuloy pa rin yung kuryente papunta dun sa headlight. At dahil meron na tayong negative supply mga boss, paano naman siya magsi-switch to RGB o papunta dito? So dito papasok yung ating halo switch. So yung halo switch natin, meron niyang common, normally close, negative, at normally open.
<clears throat> So yung common natin, yung com o yung common, ilagay natin yan sa ACC o accessories wire. Para pag once na nagsusi tayo ng ating motor, magkakaroon na ng supply ito mga boss. Kasabay siya magkakaroon ng supply. So naka-float lang siya. Nandito yung kuryente sa normally close. Tapos yung negative, ilagay rin natin sa negative. Ngayon, dito mga boss, sa normally open at positive ay pagsamahin natin siya. Pagdugtungin natin siya, yung dalawang connection na yan mga boss, normally open at positive ng ating halo switch ay dudugtungan natin ng wire papunta naman dito sa dalawa. So yan, sa relay 1 papunta ng 85 at sa relay 2 at papunta naman siya ng 86. So pag once na nagpindot tayo mga boss ng ating halo switch, yung connection mula dito sa normally close ay mapupunta dito sa normally open. So pag once na pumindot tayo papunta dito sa normally open, dahil may negative na yan, para umilaw siya, kailangan siya mapasukan ng positive. So pag once yung kuryente dito pumunta dito, madadamay itong positive at iilaw yung ating halo switch. So pag once na pumindot siya, o pag once na pumindot ka, dun lang magkakailaw yung ating halo switch mga boss. So yung kuryente pupunta dito, pupunta dito, relay 1 at relay 2. Yung kuryente mga boss na dapat dito sa 87 papunta ng stock na headlight. So yan, pati yung negative natin ay mapupunta dito sa 87. Maging ating negative ay mapupunta dito sa 87 mga boss. So yan, ang lalagyan natin nito ay yung ating relay 1. So yung accessories wire ay mapupunta dito mga boss. So yan, yung connection pupunta dito. Papunta naman dito sa ating relay 3 at relay 4. So ito yung relay 3 at relay 4. <clears throat> So yan, yung accessories mula dun mga boss sa ating relay 1 at relay 2, mapupunta naman dito sa 30. So magkakaroon na to ng supply yung 30 natin. Tapos yung ating 86 at 85 dito, ilagay natin siya sa negative. Dahil meron na siyang positive at dalawang negative, dito dapat siya sa 87A. Pero dahil wala tayong connection dyan, so nakaintay lang siya. Tapos yung ating RGB mga boss, eto RGB strip light, ay lagyan din natin siya ng connection, yung pinaka park light niya mga boss, o yung may kulay. May kulay na LED niya, o sabihin natin blue. So yan, ilagay natin siya dito sa, itap natin siya dito sa 30. So yan, tap siya dito sa 30. Pag hindi sa kabila mga boss, yung may kulay na blue na LED ay itap din natin dito sa 30 sa kabila mga boss. So yan, same lang sa kabila. Tapos yung ating angel eye mga boss. So pagsamahin natin yung mga positive niya. So yung dalawang positive, ito magkaiba to ng sukat. Yung dalawang positive, pagsamahin natin, pagtugtungin natin mga boss. Pati yung positive nitong devil eye, pagsamahin na natin dito lahat. Pa-connect siya rin dito sa may kulay na LED sa signal light natin. Yung positive niyan, pagsamahin na natin. Lahat pagsamahin yan. I-connect din natin siya dito sa wire na ito mga boss ng 30. Para pag once na nagkaroon ng supply ito, papunta dito mga boss, papunta dito sa relay 3 at relay 4, papunta ng 30, yung connection dito, yung positive, masusuplayan itong angel eye natin at yung ating devil eye. So iilaw din sila kasabay ng ating RGB. Pati itong signal light natin na may kulay mga boss. So, pwedeng gawin din natin yung RGB. Lahat yan ay RGB mga boss. So same din yan dito mangyayari mga boss sa kabila. Dahil nakakonect din sila dito, lahat ng positive, devil eye at angel eye ay pag-connectin nyo yung positive. Papunta dito rin sa signal light na RGB. So yan, positive, at papunta rin dito sa positive ng RGB, yung may kulay mga boss. So yan, papunta rin siya dito sa 30. Same lang ng ginawa natin dito sa relay 3 at relay 4, magkatulad lang sila. Yung pinaka signal light naman ng ating RGB mga boss, so yan, na-connect siya dito sa 87 ng relay 3 para sa signal to mga boss. At yung sa kabila naman, sa relay 4, i-connect din natin yung signal niya dito sa 87. Same lang dito sa magkabila ang ito mga boss, same lang sila. Yung negative sa negative, at lahat ng negative na to mga boss, yung devil eye at yung ating angel eye mga boss ay lahat ng negative, ilagay natin sa negative lahat yan mga boss. Tapos yung positive, lahat ng positive pagsamahin, i-connect lang lahat mga boss papunta dito sa 30. So yan, makikita naman natin dyan mga boss sa ating diagram.
So ibig sabihin mga boss, dahil naka-stock ka nga, naka-stock ka dito sa kabila, pag once na nag-on ka mga boss ng ating halo switch, mapupunta o masusuplayan siya ng positive, itong dalawang relay na to. Tapos yung pinaka-supply niya o yung positive line o kuryente mga boss ay dadaloy dito, pababa dito sa dalawang 30, paakyat dito sa ating RGB running light. Yan mga boss, paakyat sa ating RGB running light at paakyat dito sa signal, paakyat dito sa devil eye at angel eye. So same din yan, paakyat din dito sa ating RGB, sa ating devil eye at ating angel eye mga boss, pati dito sa signal na to. So yan, gagana siya pag once na pumindot tayo ng ating halo switch. So dito mga boss, ang function talaga nito mga boss, na itong dalawang relay na to ay para paganahin o paganahin ng maayos yung ating running light mga boss para sa back to stock. Kasi pag once na hindi natin nilagyan yan mga boss, pag once na nag-signal tayo ng halimbawa naka-stock na running light tayo, naka-stock tayo ng running light, pag once na kinonek lang natin yan sa stock mga boss, ang mangyayari, kahit naka-stock ka, iilaw yung ating running light, yung ating RGB signal light. So hindi mo siya masasabing stock dahil sumabay yung ating RGB running light. So kailangan pag once na stock, stock lang na signal light yung iilaw. So kaya naglagay tayo ng dalawang relay dito mga boss para pag once na naka-on lang yung ating RGB running light ay doon lang gagana yung pinaka signal light niya. So yan, halimbawa nag-signal ka, ito represent ng ating signal switch. Pag once na nag-signal ka ng left mga boss o kaliwa, so dadaloy siya dito sa 35 dahil meron na tayong 30 at meron na tayong negative. Yung connection dito mga boss sa 30 ay pupunta dito sa 87. So yan, iilaw tong ating signal at mamamatay yung ating RGB mga boss na kulay blue na LED. So iilaw o magbi-blink yung ating signal light. So pag once na pinatay natin yan, mamamatay uli siya at iilaw uli yung ating RGB. Pero hindi maapektuhan ito mga boss, yung nakakonect dito sa linya na to, dahil function talaga ng RGB yan mga boss. Pag once na nag-signal ka, mamamatay talaga yung pinaka ilaw niya mga boss, o yung pinaka running light niya. Same din yan mga boss dito. Pag once na nagpindot ka ng kanan na signal light, masusupply tong 86, at dahil meron siyang negative at may positive, yung connection mula dito sa 30 ay mapupunta dito sa 87A. So magsisignal din siya.
So yan, o, kung may hazard ka mga boss, pag once na may connection ka ng hazard, pumindot ka ng hazard, masusuplayan tong dalawa. So masusuplayan tong dalawang relay at mag-hazard na yung ating dalawang RGB mga boss. So pag gusto mong i-back to stock, naka RGB ka, back to stock, para mawala lahat ng connection mo dito sa Devil Eye running light at RGB running light, ay i-press mo lang uli mga boss, back to stock. I-press mo lang to, patayin mo lang tong ating halo switch at yung connection mula dito sa 87, pag once na pinatay mo yan, mawawala ng connection to. Itong 85 at 86, so babalik siya dito mga boss. Yung kuryente mula dito sa 87 ay mapupunta dito sa 87A. So back to stock uli siya. So yan, back to stock. So ganyan lang gumagana yan mga boss, yung diagram ng angel eye with devil eye mga boss, with back to stock at RGB running light. So yan mga boss, salamat. At pakilike na rin ang ating video mga boss. At kung may mga katanungan ka sa diagram na ito o sa video ito, mag-iwan ka lang ng comment dyan sa ating comment section para mabigyan natin ng kasagutan yung mga tanong mo o tanong ninyo mga boss. Muli, maraming salamat at God bless.